Ang mga pangyayari sa Kamara kaugnay sa botohan para sa R B H o ito pong uh, Resolution of Both Houses number seven at ang uh, tuluyang pagbawi sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I. Kumuha tayo ng update mula kay uh, Mela Lesmoras. Mela.
Aljo, ngayong huling araw ng sesyon ng Kongreso ay ilang mahalagang panukala at resolusyon nga ang inaprubahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa. Una na riyan ang House Bill number ninety-seven ten o panukalang ang nagtutulak sa pagbawi ng prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I. two hundred eighty-four na mambabatas ang bumoto pabor dito habang apat naman ang tutol at apat din ang nag-abstain. Giit ng mga kongresista, napapanahon na ang S M N I franchise revocation dahil sa natukoy nilang iba't ibang paglabag ng T V network, bagamat dati na itong dinepensahan ng S M N I. Pero Aljo, para rin sa kaalaman ng ating mga kababayan, ito nga ay daraan pa sa Senado at Malacanang bago tuluyang maipatupad. Bukod naman dito, ang inaabangan nga, Aljo, ng marami, lusot na rin sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang Resolution of Both Houses number seven na siya namang magbibigay daan sa Economic Charter Change. two hundred eighty-nine na mambabatas ang bumoto pabor dito, seven naman ang tutol habang dalawa ang nag-abstain. Sa press conference pa lang kanina rito sa Kamara, binigyang diin ng House leadership na talagang napapanahon na ang pag-amyenda sa konstitusyon para sa ibayong pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Bukod naman dito, aprobado na rin sa plenaryo ang pagtatalaga kay House Speaker Martin Romualdez bilang legislative caretaker ng Palawan first District kasunod ng pagpanaw ng dating nakakasakop dito na si Congressman Egay Salvame. Aljo, sa mga puntong ito ay ipinapaliwanag ng ilang mambabatas yung kanilang uh, naging boto patungkol nga dito sa R B H seven. Sa press con kanina, sinabi ng uh, House leadership na talagang umaasa sila na sa Senado ay maaaprobahan na rin ang counterpart measure na R B H six para tuloy-tuloy na ang maging hakbang para sa economic charter change. Pero Aljo, ito ay magkakaroon pa ng, uh, inaasahang magkakaroon pa ito ng plebisito bago tuluyang ma-determine kung talagang magkakaroon nga ng uh, economic charter change. At ang sinasabi nga ng mga mambabatas, ito ay para rin naman sa ekonomiya ng bansa. Aljo?
Okay, maraming salamat, uh, Mela Lesmoras.